Magandang araw mga kaibigan! Maligayang pakikinig sa ating podcast episode na pinamagatang TALAStasan, ang kasaysayan ng wikang pambansa. Hayaan niyo muna akong magpakilala pati na rin ang ating iba pang makakasama sa episode na ito. Ako si Dion Reyes.
Ako si Shaina.
Ako si Alexa.
At ako naman si Tricia. Kinagagalak namin makasama kayo sa isang makabuluhang diskusyon tungkol sa ating wikang pambansa.
Tara, simulan na natin. Bago tayo magtungo sa malalim na pag-unawa sa kasaysayan, linawin muna natin ang pagkakaiba ng Tagalog, Pilipino at Filipino dahil madalas ito ang napapagpalit ng maraming tao.
Alam mo Dion, ang Tagalog ay isang katutubong wika na sinasalita sa Kalakhang Maynila at ilang bahagi ng Luzon. Noong isang libo't siyam na raan tatlumpu't pito, ito ang napiling batayan ng ating pambansang wika.
Pilipino naman ang tawag sa wikang itinakda ng taong labing siyam na raan at limamput siyam Kautosang Pangkagawaran Ikapito ni Kalihim Jose E. Romero. Ngunit naging controversial ito dahil base pa rin ito sa Tagalog at hindi nakasama ang iba pang katutubong wika.
Kaya noong taong isang libo siyam na raan at walumput pito, sa bisa ng saligang batas ng parehong taon, Artikulo labing-apat, Seksyon anim, ay pinangalanan itong Filipino, isang wikang buhay at bukas sa pagsasama ng iba pang katutubong wika at banyagang impluwensya. Bago pa man dumating ang mga dayuhan, ang ating mga ninuno ay may sariling wika at sistema ng pagsulat.
Tama ka riyan! Isa sa mga patunay nito ay ang baybayin, isang sinaunang sistema ng pagsulat ng mga Tagalog. Ayon sa mga natagpuang dokumento, ginagamit ito sa komunikasyon at pagpapahayag ng kanilang damdamin at kultura. Ipinapakita ng Laguna Copperplate Inscription, siyam na raan taon ng Panginoon, na noon pa man ay mayroon na maunlad na sistema ng pagsulat sa Pilipinas. Ito ay isang sinaunang dokumentong nakasulat sa lumang baybayin gamit ang Kawi script na may impluwensyang Sanskrit.
Pero teka, paano kaya nila naipapasa ang kanilang kaalaman kung wala pang mga nakasulat na aklat o dokumento?
Magandang tanong yan dahil wala pang formal na sistema ng edukasyon noon, pasalin dila o pasalin-salin na kwento at aral mula sa matatanda patungo sa susunod na henerasyon ang paraan nila ng pag-aaral.
Kaya naman pala napakahalaga ng epiko, alamat at bugtong noon dahil ito ang paraan nila upang maipasa ang kultura at paniniwala sa kanilang lahi.
Sa tingin nyo, paano kaya kung hindi dumating ang mga dayuhan? Ano kaya ang magiging itsura ng ating wika ngayon?
Siguro, mas pinagyaman natin ang baybayin bilang ating opisyal na sistema ng pagsulat. Posible rin na iba ang anyo ng ating panitikan at paraan ng pakikipagkomunikasyon.
Hmm, ang sigurado, mayaman na talaga ang wika at kultura ng ating mga ninuno at ito ang naging pundasyon ng ating kasalukuyan wikang Pilipino.
Ngunit sa pagdating ng mga dayuhan, unti-unting nagbago at naapektuhan ang ating wika.
Nang dumating ang mga Kastila noong fifteen twenty-one, ginamit nila ang wika bilang instrumento ng kolonyalismo at Kristyanismo. Sa ilalim ng kanilang pananakop, ginaw- ginamit nila ang Espanyol bilang opisyal na wika ng pamahalaan at edukasyon. Ngunit hindi lahat ng Pilipino ay natutong magsimula, magsalita nito dahil mas pinili nilang panatilihin ang kanilang katutubong wika.
Alam naman natin na may tatlong pangunahing layunin ang mga Kastila sa pananakop sa Pilipinas. Naalala mo pa ba ang mga iyon, Alexa?
Teka, ito ba yung tinatawag na God, Gold at Glory? Ang God ay nagsisimbolo ng pagpapalaganap ng Kristyanismo. Ang gold naman ay ang paghahanap ng kayamanan, hindi lang sa likas na yaman, kundi pati sa yamang tao o paggawa ng Pilipino. At ang panghuli ay ang glory. Ito naman ang pag-angkin ng kapangyarihan at karangalan para sa Espanya.
At dahil sa mga layuning ito, binago nila ang maraming aspeto ng ating kultura. Isa na rito ang pagsunog sa mga katutubong akdang pampanitikan at pagpapalit ng ating sistema ng pagsulat mula baybayin patungo sa alpabetong Romano.
Ang sakit isipin, no? Ang daming nawala sa ating identidad bilang isang lahi dahil dito.
Sa salitang pagbabago, isa sa mga pinakamalaking debate noon ay kung dapat bang matuto ng wikang Espanyol ang mga Pilipino. Maraming pinuno ang nagtulak nito gaya ni Gobernador Telos, Carlos at Haring Felipe. Pero bakit hindi ito naging matagumpay, Shaina?
Dahil sa pagtutol ng mga praile, para sa kanila, mas madaling matutuhan ang wika ng mga Pilipino kaysa turuan ng mga Pilipino ng Espanyol. At kung hindi naman nila matutuhan ng Espanyol, hindi rin nila mauunawaan ang mga batas at pulisya ng pamahalaan.
Parang sinadya nilang hadlangan ang edukasyon ng mga Pilipino, no? Ayaw nila magkaroon tayo ng sariling boses sa gobyerno.
Totoo! Sabi nga ni Frey noong labinsyam na raan at limamput siyam, may apat na dahilan kung bakit pinag-aralan ng mga Espanyol ang mga wika sa Pilipinas. Isa na rito ang pagpapatibay ng kapangyarihan nila. Kasi nga, kung hindi natin alam ang kanilang wika, mahirap para sa atin na lumaban o maghimagsik.
Ilan sa mahahalagang akda sa panahong ito ay ang Doktrina Kristiyana, ang kauna-unahang aklat na nailimbag sa Pilipinas noong isang libo't limang raan siyamnapu't tatlo. Nakasulat ito sa Tagalog at Espanyol gamit ang baybayin at alpabetong Romano.
Kahit na may masasamang epekto ang pananakop ng Kastila, hindi natin maitatanggi na may naiwan din silang impluwensya na hanggang ngayon ay bahagi ng ating pamumuhay. Katulad na lamang ng mga ibang salita na naging bahagi ng ating wika tulad ng mesa, silya, eskwela, guro, libro, sapatos at marami pang iba.
Sa panahon ng himagsikan, lumakas ang damdaming makabayan kaya ginamit ang sariling wika upang ipahayag ang adhikain ng rebolusyon.
Noong isang libo't walong raan siyamnapu't Pito, ipinatupad ang Konstitusyon ng Biyak na Bato kung saan opisyal na itinakda ang Tagalog bilang opisyal na wika ng rebolusyonaryong pamahalaan.
Si Jose Rizal, siya ay isa sa mga nangunang tagapagtanggol ng ating wika. Sa kanyang akdang Sa Aking Mga Kabata, kanyang binigyang diin ang kahalagahan ng sariling wika sa pagkamit ng kalayaan.
Ngunit matapos ang rebolusyon, dumating naman ang mga Amerikano at dito muling nagbago ang sitwasyon ng ating wika.
Tama ka dyan, Tricia. Ang panahon ng Amerikano ay nagsimula noong labing walong daan at siyamnapu't siyam matapos pormal na mailipat sa Amerika ang pamamahala sa Pilipinas sa pamamagitan ng Kasunduang Kastila-Amerikano na nilagdaan sa Paris noong ikasampu ng Disyembre, labing walong daan at siyamnapu't walo.
Sa panahong ito, si Almirante George Dewey ang namuno sa pagdating ng mga Amerikano sa Pilipinas. Sa simula, parehong Ingles at Espanyol ang ginamit sa mga kautusan at proklamasyon. Pero kalaunan, napalitan ng Ingles ang Espanyol bilang opisyal na wika ng bansa.
Isa sa pinakamalaking pagbabago noong panahon ng mga Amerikano ay ang sistema ng edukasyon. Ayon sa Komisyong Schurman, noong Marso apat, isang libo walong daan at siyamnapu't siyam, ipinahayag na ang Ingles ang magiging pangunahing wikang panturo sa mga paaralan. Marami ring Pilipino ang pinadala sa Amerika bilang mga iskolar upang mapalawak ang kanilang kaalaman sa wikang Ingles.
Isa sa pinakamalaking epekto ng pananakop ang Ame- ng Amerikano ay ang pagpapalaganap ng wikang Ingles sa edukasyon.
Oo, at noong isang libo't siyam na raan at isa, mabilis na ipinatupad ng Philippine Commission ang Batas Bilang pitungput apat na nag-aatas ng paggamit ng Ingles bilang medium ng pagtuturo sa lahat ng paaralan sa Pilipinas. Para naman mas mapabilis ang pagsasakatuparan nito, ipinadala ang mga Thomasites, isang grupo ng mga Amerikanong guro na nagturo sa ating bansa.
Dahil dito, ang Ingles ay naging pangunahing wika sa akademya at batas. Dahilan kung bakit maraming Pilipino ang lumaki na mas bihasa rito kaysa sa kanilang katutubong wika.
Matapos ang pananakop ng mga Espanyol at Amerikano, dumating naman ang mga Hapones noong ikalawang digmaang pandaigdig. Ano kaya ang nangyari sa ating wika sa panahong ito?
Alam nyo, malaking pagbabago ang nangyari noong panahon ng Hapones. Sapilitang ipinatigil ang paggamit ng Ingles at pinalaganap ang Nihongo bilang opisyal na wika kasama ang Tagalog.
Sa katunayan, tinaguyod ng mga Hapones ang paggamit ng Tagalog at iba pang katutubong wika upang maalis ang impluwensya ng mga Amerikano sa ating bansa.
Dahil ba dito naging mas madali para sa mga Pilipino ang komunikasyon sa panahong iyon?
Hindi rin. Marami pa rin ang nahirapan dahil sa biglang pagbabago. Isa pa, ginamit ito ng mga Hapones upang kontrolin ang impormasyon at propaganda laban sa kol- kanluraning kultura.
At hindi lang yan, maraming publikasyon ang lumabas sa Tagalog, pero karamihan ay may tonong nagpapakita ng pagsunod sa pamahalaang Hapones. Isa sa mga kilalang pahayagan noon ay ang Tribune na ginamit sa propaganda.
Sa panahong ito, mas pinahalagahan ang paggamit ng katutubong wika. Isa sa mga resulta nito ay ang pagpapalakas ng kilusang purista na naglalayong linisin ang ating wika mula sa banyagang impluwensya.
Ngunit, matapos ang digmaan, bumalik muli ang Ingles bilang pangunahing wika ng edukasyon.
Sa kabila nito, patuloy ang pagsusumikap na magkaroon ng isang pambansang wika na tunay na kumakatawan sa lahat ng Pilipino.
Sa dami ng dinaanan ng ating wika, makikita natin kung paano ito nagbabago depende sa panahong kinabibilangan. Pero syempre, hindi pa riyan natatapos ang lahat. Ano nga ba ang mga kaganapan matapos ang pananakop ng mga dayuhan?
Alam nyo, isa sa mga kapanapanabik na bahagi ang panahon ng kasarilan. Sa panahong ito, noong Hulyo apat, isang libo't siyam na raan apatnapu't anim, natamo natin ang ating kalayaan mula sa mga Amerikano. Pero, isang malaking hamon ang kinaharap ng ating bayan. Ano ang magiging pambansang wika natin?
Tama! Dahil sa matagal na pananakop ng mga Espanyol at Amerikano, Ingles at Kastila ang pangunahing ginagamit sa edukasyon at pamamahala. Kaya nagkaroon ng matinding debate tungkol sa pagpapatibay ng isang pambansang wika na tunay na kumakatawan sa mga Pilipino.
Dahil dito, ipinagpatuloy ang pagsisikap na mapaunlad ang wikang pambansa. Noong isang libo siyam na raan at limampu't siyam, inilabas ni Kalihim Jose E. Romero ng Kagawaran ng Edukasyon ang Kautosang Pangkagawaran bilang pito na nagtakda na ang wikang pambansa ay tatawaging Pilipino sa halip na Tagalog.
Pero sa tingin nyo, naging patas ba ito sa mga iba pang wika ng bansa o mas pinaboran nito ang Tagalog?
Hmm, maganda yan! Kasi kahit sinabing Pilipino ito, halatang Tagalog pa rin ang basehan. Kaya maraming tagalalawigan ang nagtanong kung paano sila magiging bahagi ng wikang ito, gaya ng Cebuano, Ilocano at Hiligaynon. At dito nagsimula ang patuloy na debate kung paano gagawing mas inklusibo ang ating pambansang wika. Sa kabila nito, unti-unting isinama ang Pilipino sa mga paaralan at opisyal na dokumento bilang pagpapalakas sa ating identidad bilang isang malayang bansa.
Pero sa kabila ng mga ito, hindi natinag ang diwa ng nasyonalismo sa ating bansa. Patuloy na lumaban ang ating mga ninuno upang makamit ang kalayaan.
Dumating naman ang panahon ng pagsasarili kung saan sinimulan ang pagsasabansa ng ating wika. Isa sa mahahalagang batas na nagbigay daan dito ay ang Batas Tydings-McDuffie noong dalawampu't apat ng Marso, labing siyam na raan at tatlumpu't apat na nagtakda ng sampung taong paghahanda ng Pilipinas bago ang ganap na kalayaan.
Sa ilalim ng Konstitusyong isang libo't siyam na raan tatlumpu't lima, isinulat sa Artikulo labing-apat, Seksyon three na ang Kongreso ay gagawa ng hakbang upang mapaunlad at mapagtibay ang isang wikang pambansa batay sa isa sa mga umiiral na katutubong wika. Dito pumasok ang surian ng wikang pambansa na itinaguyod ni Pangulong Manuel L. Quezon noong Oktubre dalawampu't pito, isang libo't siyam na raan tatlumpu't anim.
At noong taong isang libo siyam na raan at Pito, itinakda ng Surian na ang Tagalog ang magiging batayan ng ating wikang pambansa. Pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig, noong Hunyo apat, isang libo siyam na raan at apatnapu't anim, ganap nang nakamit ng Pilipinas ang kalayaan mula sa mga dayuhan. Kasabay nito, sa bisa ng Batas Commonwealth limandaan pitumpu, opisyal nang kinilala ang pambansang wika ng Pilipinas.
Mula noon, nagkaroon ng maraming batas at kautusan na naglalayong linangin at palaganapin ang ating pambansang wika. Noong labinsyam na raan at limampu't siyam, sa ilalim ng Kautosang Pangkagawaran bilang pito, tinawag itong Pilipino. At noong labinsyam na raan at walumput pito, sa bisa ng Konstitusyong labinsyam na raan at walumput pito, pinalitan ito ng pangalang Filipino. Sa tingin niyo ba, sapat na ang mga batas na ito upang mapanatili ang ating wika sa kabila ng lumalakas na impluwensya ng Ingles?
Isa yang mahalagang tanong. Sa kasalukuyan, ang Filipino ay opisyal na pambansang wika batay sa Tagalog, ngunit may halong iba pang wika. Paano kaya natin mapapalakas ang paggamit nito sa iba't iba pang larangan?
Isa sa mga hakbang nito ay ang paggamit nito sa edukasyon at pamahalaan. Nakasaad sa Artikulo labing apat, ika-anim na seksyon na dapat itong pagyamanin batay sa umiiral na wika.
Ngayon, sa kabila ng mga batas at kautosang ito, masasabi ba nating sapat na ang mga ito upang mapanatili ang paggamit ng ating wika, lalo na ngayong malakas ang impluwensya ng Ingles?
Mahalaga ang mga batas na ito. Ngunit hindi ito sapat kung hindi natin mismo ginagamit ang ating wika sa pang-araw-araw na buhay. Nakikita naman natin sa social media na marami pa rin ang gumagamit ng Filipino. Ngunit may halong ibang wika, lalo na ang Ingles.
Isa ring hamon ay ang mabilis na pagbabago ng ating wika. Dahil sa teknolohiya, nagiging kalat-kalat ang paggamit ng Filipino. May mga salitang jejemon at balbal na nagiging patok sa kabataan. Kaya mahalaga na palakasin pa ang tamang paggamit ng Filipino, lalo na sa paaralan.
Sang-ayon ako riyan, malaki ang papel ng edukasyon at ng bawat isa sa atin. Bilang mga Pilipino, tungkulin nating ipagmalaki at gamitin ng tama ang ating wika. Kung nais nating manatili at lumakas ito, dapat natin itong gamitin sa opisyal na usapan, sa akademya at sa iba pang larangan.
Napakahalaga ng ating naging talakayan. Hindi lamang natin natalakay ang kasaysayan ng wikang Filipino, kundi napagnilayan din natin ang kahalagahan nito sa pagkakakilanlan.
Totoo! Mula sa panahon ng ating mga ninuno hanggang sa kasalukuyan, makikita ang patuloy na ebolusyon ng ating wika.
At higit sa lahat, napagtanto natin na nasa ating mga kamay ang kinabukasan ng Filipino.
Kaya naman, naway sa pagtatapos ng usapang ito, mas bigyang halaga natin ang ating wikang pambansa. Tandaan natin ang pahayag ni Gat Jose Rizal, ang hindi marunong magmahal sa sariling wika ay higit pa sa hayop at malansang isda.
Muli, ito ang TALAStasan, ang inyong kasama sa pagtalakay ng wika, panitikan at sariling atin.
Mabuhay ang wikang Pilipino! Hanggang sa muli!